Stay away, the real star.
Nano man, Ayan, kay nakabasa ka dayon? Oh, yo.
Okay.
Nakabasa si Ayan kay <laughs> Adi, damo an iya mga gin-aansiran.
Are you okay?
Ada, oh.
Mat,
Kadakmol siton.
Sat, o, bat.
Hubyaon la uga, dana nga hubya. Tapos ka na siton.
Sa, Sat, cat, rat, Mat, pat, hat.
O, di, tapos ka na. Aba, good. O, di ba? Sa una, nadiri iton siya magbasa, pero yana, nag-i-enjoy na siya nga nababasa na niya.
Wat.
Baa an haraya ay, an tubalay. Kay nadiri gud magbasa.
Cat, rat, pat,
Yana, siya na an naruyag, willing na siya.
Fat, cat.
Okay, didi daw sa next page.
Dili na. No, no, no. No, no, no. No.
Didi na sa next page.
No.
Ala na.
No.
Sige na, sige na.
No.
Last na.
No.
Sige, taga, kuha na lang kita math. Hala na. Tara nga ni math.
No.
Hala na, math naman.
No.
7 plus 1. Yes.
Dili na.
Sige na, sige na. 7 plus 1. Hala na. Kay palitan duwa nga lollipop. Hala na, duwa na nga lollipop.
Dili na.
<laughs> Dili na. Hala na, duwa na nga lollipop.
Matulog na.
Nano ka na? Tired ka na. Sige, sa'yo lang ang question. <laughs> Hala na. 8 plus 2.
No.
Bilis na, 8 plus 2. May-ada short pa dito, color brown. Sige na, 8 plus 2. Sige na, just 1. <laughs> Nagaya. Sige na. Ah, sige. 2 plus 2 na la. Ah, wara ka niyan bunay. Ikaw, prituhan bunay. Hala na.
No.
Diri pa liwat.
0 plus 2, yeah.
Ah, sige, 0 plus 2.
2.
Ah, 6 plus 1.
Di na.
May nag-abot.
Sugo mo na.
Ah, sige, sa sunod na la an sa math namon kay nahuhubya.
Kuya, balik mo.
Say bye,
Lollipop duwa.
Palitin ako, no?
Hamburger cheese.
Yan yan, kay kung palitan ka ni Kuya Ryan, mao kuno kabalyo magbabasa siya basta may lollipop nga sina, no? Wara kay pampalit, anak, kay wara pa pakapanguha pa ko. Pakit pakapisar. Bye na, bye na la.
Bye, Bye, mga kamas.
bye, mga kamas.
Mga kamas?
Oo, bye, mga kamas.
Bye-bye, Mix Ma.
Okay.
Bye-bye.